Isang bagong species naman ng tarantula ang nadiskubre ng mga mananaliksik mula sa University of Santo Tomas o U S T at grupo mula sa bansang Germany sa probinsya ng Romblon. Kasalukuyan namang pinag-aaralan din ng grupo ang potensyal nito na maging gamot para sa kamandag ng gagamba. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Isang grupo ng mga mananaliksik mula sa Unibersidad ng Santo Tomas ang nakadiskubre ng panibagong species ng gagambang tarantula sa probinsya ng Romblon. Sa pakikipagtulungan sa Romblon State University at Theraphosid Research Team ng Germany, natagpuan nila ang bagong species na may scientific name na Selenobrachis stromsopacius. Nagmula ang pangalan sa pagkilala ng ilang research institution sa bansa tulad ng U S T, R S U, Mindanao State University Iligan Institute of Technology, University of the Philippines Diliman at ang Philippine Arachnological Society Incorporated. Naipublish sa International Journal na Zookeys noong Marso ang naturang species na natukoy sa tulong ng pinagsamang morphology, biogeography at molecular biology. Kasalukuyan naman pinag-aaralan ng grupo ang potensyal ng kamandag nito upang magamit bilang panggamot. Samantala, ang naturang pag-aaral ay bahagi ng programa ng Department of Science and Technology o D O S T na gagamba o gamot mula sa gagamba at mananaliksik ng bayan na layong matukoy ang mga compound sa kamandag ng isang gagamba na maaaring manggamit sa panggagamot. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.